One, two, three, go.
Yan talaga, madam, malalaman mo talaga na napakalalim na.
Ay. Amang kanta ng nails niya.
Siyempre, linis yun ni mama.
Yun na siya.
Aju.
Ah!
Ilang buwan na to, ma'am? Walang linis?
Lima. Going to six.
Ayan.
Yes.
Pinaya mo na si Matsi.
Tiniis ko talaga, madam. <laughs> Para talaga.
Mati.
Para talaga ang ano.
Dada, mag-aral na tayo. Dada, mag-aral na tayo.
Medyo didiin ka, ha?
Tsaka, mm, tsaka ngayon ako pupunta sa ano para mag idiretso yan is pa na yan. <laughs> Ang dami na eh.
Ang tagal.
Tsaka kasi lagi na siya nasusugatan kaya ayoko na.
Charger, bilisan mo.
Naalala ko nilibre ano ni Esther ng gano'n. Yung party ba yung tawag dyan? <laughs> Anong tawag? Ah... Basta nagpamanicure kami, pedicure kami, nagpa-spa kami ng paa, pa-spa kami ng mukha, kamay.
Mm.
<laughs> Sabi ko, wala akong magawa sa pera mo ah.
Beauty rest talaga. Beauty rest talaga.
Nakawawa sa akin si ate, eh, naglilinis sa akin kasi may kiliti ako sa paa, di ba? Eh, ginaganyan yung discreet sa laki.
Mm.
Pinipigilan ko yung hita ko, baka kasi.
Ito, sobrang dikit niya. Ito.
Mm. Napakakati nga eh.
Baka patay niya.
Hindi naman, sir.
Ay, di pa.
Buhay naman, ikaw naman. Madikit lang po siya.
Grabe ka naman, nak.
Hmm, kala ko talaga kasi mga kuko mo, hindi man lang kasurvive.
Sakit mo, ma'am?
Hindi. Sige, carry ko pa ito.
Meron. Meron siyang sakit pero kaya mo.
Mm.
Opo.
Sanay na ako, madam, masaktan.
Ay.
Ayan, ayan, ayan yung ingrown.
Oh, ito, ito, ito. Ito, ito, ito.
Babanat ka pa dyan, sisikuhin kita.
Ito, dry skin to.
Mm.
Kaya ako tinatanong siya kasi sobrang kapit po.
Yan, dry skin yan.
Hindi po pwedeng persahin agad-agad.
Ah, dry skin pa lang yan, hindi pa kalyo yan. Ay, kalyo na ba yan? Kalyo ba?
Parang ganun na rin, sir. Kasi yung ditong parting to, sobrang tigas din. May kalyo na din.
Ah.
Ma'am, sorry po.
Tama ako.
Sige lang, okay lang.
Check ako o X.
Ikaw ba naman, alam mo naman naka-safety shoes ako.
Tama, check ako X.
Meron ako dun eh.
Ano pala yan eh. Kalyo na may konting kuko.
<laughs>
Check ako X.
Napakakati, oh.
Kita ko eh.
Hindi mo mararamdaman yung sakit eh. Mararamdaman mo yung kati, oh. Kita mo.
Hindi ko alam ah. Ako yung nakakaramdam ng sakit sa ginagawa ni ate.
Ah, di ba pag lagi ko pinapanood si madam, Diyos ko, kinakamot ko talaga yan eh.
Nga.
Yan eh.
Kaya nga payat. Hindi ba ang payat?
Sorry po.
Oo, payat.
Nakakasatisfy naman pala.
Kaya nga hindi na ako nagpalinis. Sige lang, kaya ko pa. Hmm. Pinagmamalaki ko pa yun dun. Oy, magpapalinis ako kay madam. Sam-
Ayan sir, ito dry skin, tas ito ingrown. Pero may natira pa. Ayaw talagang ano, magpa, pa, kukuha lahat. Babalikan ko.
sabi ko, oy, mahirap pa. Bago ako nabigyan ni madam ng islat, three months pa. Araw-araw ko talagang panood-panood.
Akala ko ang ingrown. Kuko. Kuko sa dulong-dulo.
Ayan, oo.
Parang balat lang naman yun.
Bumabaon.
Hindi, yun nga yun, may kasamang ingrown. Ingrown na yun at saka dry skin.
Ang sinasabing ingrown, kung tutusin, hindi pinapaabot hanggang dulo. Yung kay ma'am, nasanay ng hanggang dulo. Kaya, oo, kasi di nagsugat niya, lumalim.
Nahukay na.
Kaya ganyan ang itsura. Yung sa'yo, sabi mo nasugatan ka, kaya lumalim yun. Pero sa nakikita ko, mababaw lang siguro dati yun.
Mataba na kasi siya. Taba, taba na ng dalawang gilid niya. Dati meron yung parang passage yun.
Pisilin mo, pag parang may bumubukol, ibig sabihin may ingrown tsaka dry skin yun. Depende doon na kung alin doon.
Ada umiilaw.
Parang wala.
Ada umiilaw.
Ang tagal na nima.
Ha?
Ilang oras bang ano nun?
Tignan mo kung ilang minutes pa. Nakikita naman yun doon. Sorry ma'am, dry skin. Ito medyo masakit to. Sobrang dikit. Kikita ko na nagpupula na yung gilid.
Ang tagal, mama. Mama, ang tagal.
Hmm, di ba? Oh. Ayan yung nasugatan.
Mama, ang tagal naman.
Kay ni Chloe.
Sorry madam. Medyo pumula na talaga siya.
Ay, si Chloe, Chloe ako ng Chloe si Marquina. Si ano? Yung ano ni Dex.
Di, may laman ako.
Sakit ma'am? Sakto lang.
Okay lang.
Wow.
Po, dry skin po yan.
Great glasses.
Hmm. Kung mapapansin nyo, medyo pinuputol-putol ko kasi hindi na siya pwedeng pailalim at masusugatan.
Natin sila. Tapos, alay,
Yan, masakit yan. Hmm. Dry skin, meron pa sa dulo.
Mama, pasaway ako, hindi.
Wala, wala nga akong maramdaman eh.
Hmm?
Nangangati. Naantok nga ako, kaya ko pa matulog eh.
Mama,
Po.
Sa iba yan, eh, kinakabahan na ako.
pasaway ako, hindi.
Hindi.
Ninenervyos.
Mama, papakita sana natutulog ka, ha?
Antokin ka rin.
Anong oras pa lang tulog ka na?
Hindi yun. Opisina.
Si Raven ba day off?
Insomnia kasi ako kagabi.
Guro.
Nak.
Ha?
Si Raven ba ano day off?
Hindi na.
Kantina.
Inom sana tayo pagdating.
Aklada.
Iinom talaga tayo, ma. Kailangan matulog.
Nurse. Nakikita mo pa rin. Ah.
Wala na, bukas dire-diretso na ako. Pasok ko.
Noong nakaraan talaga natatakot ako matulog eh. Parang, kaya parang di na ako gigising.
Aklada. Nurse. At aklada.
Ano, cut ko.
Pa? Opo. Kain ako ulit.
Ramdam na ramdam ko talaga yung hilo niya. Tapos pintig-pintig sa ulo ko.
Meron pa ha. Eto, kaya ganyan siya kataba. Kasusundot yan. Kaya nagkaroon na ng dry skin yung parting dito.
Hmm. O parang hindi nila nakukuha. Lagi may bukol yun dun.
Eh, di ba ginugupit yan?
Yes po.
Yung dulo-dulo. Di ba ginugupit yan? Ganyan.
Mm-mm.
So, hindi yan bumababa pag ginugupit mo.
Pag hindi
Pag ginugupit yan. Hindi siya lumiliit. Kumbaga.
lumiliit.
Hmm.
Paano hindi lumiliit? Kaya po tinatanggal dito. Minsan madikit na siya, kumakapit.
Hmm.
Gagananin mo siya para maganda ulit yung shape ng... Isa pa yan sa nagpapaganda ng shape. Pero tansyahin mo ha, kasi ito, hindi lahat ng nakausli pwede mong tanggalin. Kasi manipis na parte lang yan. Pwedeng dumugo yan, pero hindi naman mamamaga. Siyempre, mahapdi lang siya. Sorry, madam. Ayan, ganyan ang dikit. Halos ayaw nang bumitaw. Kasi hindi natatanggal yan nun. At meron din talagang makapit na ganyan. Ngayon, para matanggal mo, babaran mo muna. Mamaya mo na lang ulit balikan. Kung ayaw mong manggigil ka.
Saan?
Yun. Ganun ako eh.
Bakit?
Hindi ko talaga siya pinipilit pag ayaw. Ito ma'am, kinat mo ba ito? Kaya siya ganito.
Hindi. Hindi. Doon lang rin po. Naglilinis sa akin.
Ang tigas niya.
Hindi, mataba po kuko niyan dati. Eh, ba't ba gumanyan ang hugis niya?
Lilinis.
Mukhang babalik talaga kami dito, te.
Diba sabi ko sa'yo.
Sana lang talaga wag bumaluktot yung kuko ni madam. Kasi nga overcut. Kadalasan kasi sa overcut, bumabaluktot na yung kuko.
Bumabaliktad.
Minsan, nag-overcut din ako. Pero pili lang. Pag sira ang kuko, ino-overcut ko. Mami, relax mo na yung paa mo.
Okay.
Naninigas. Lumalaban. Yan, dry skin pa yun.
Ah, wala. Picture lang pala no dito.
Picture lang? Okay, picture lang daw.
Yay!
Wala yung video.
Ne.
Okay na yan. Alis. Balas. Mukha ba akong pagkain? Kanina mo pa ako inaamoy.
Di ba ang tagal?
Papa, kaya subuan mo ko.
Hmm, ang tigas pa niyan. Hmm. Dry skin pa yan.
Ikaw, hindi kasi matigas yung di ba dati pag gano'n ko lang yung paa natin.
Papa, suba ko.
Hmm, nasanay na tayo. Next time na.
Yung lalaki mo mo pang main event eh. Oh.
Ganun talaga, sir. Lahat ng nagpapalinis, hinlalaki po talaga ang pinaka-problema sa lahat.
So, oo, talagang marami. Marami.
Medyo didin ko, mama, at makapit.
O, sige po.
Hmm.
Hindi na ba yan, te?
Hindi.
Mukhang tumaas na yung tolerance ma.
Hmm.
Ano?
Eh, wala yan.
Yun na. Okay na.
Ito, baba ko.
May other charges pa pag may cuticle.
Wala naman. Same price lang.
Polar bear. Polar bear.
Tapos, mag-escape ako.
Ma'am, i-relax mo lang. Lumalaban. Mahirap pong tanggalan pag po lumalaban. Mapuputol po yung tatanggalin ko.
Pero ma'am, cellphone.
Pagka ano.
Ma'am.
Ah, okay.
Kasi video si Papa.
Ano yan?
M V P.
Mm. Ha? Ano? Kuya Toto, M V P sa takraw.
Galing.
<laughs>
Galing naman niya.
Ha?
Ang galing.
Takraw. Sepak takraw. Mm.
Bakit hindi nila inilalaban yan sa ano pa?
Pambansang laro yun.
Alam ng pambansa?
Hmm.
Ayan.
Wala nga mang sponsor daw.
Ah, kaya ganon.
Pag ganun lang exercise dito.
Laki ng ano niyan.
Champion? Mm. Congrats.
Pa, dry skin.
Congratulations po. Congrats. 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 Congrats.
Ah.
Kuya? Ay. Ayun yung letter A, yung pumunta.
Letter A. A, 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 A.
Pabibo. Pag ganun-ganun ka pa. Sit ups, dali. Yan. Kamay sa ulo, tapos one, oh, two, three, four. Basta
Babat na yan, baka wala kang gamitin ano.
five. Hindi. Tingnan mo yung pag-edit ko.
Pinadala yung power bank.
Ay, hindi.
Mag-church po muna kayo.
Mama, yun lang.
Ano po?
Si madam lang at magpapalinis.
Opo.
Mama, nagustuhan na talaga ako ni Mochi.
Hmm?
Nagustuhan talaga ako ni Mochi.
Check it, ma'am.
Ba't dinidilaan ako sa katawan ko?
Check it, ma'am.
Hindi.
Sana all. Sana all.
Namiss na na ako sa Mochi.
Pag ito naiwasang sundutin ng sundutin, yung pagtaba niya, yung pagbukol niya na yan, mawawala na yan.
A, A, ate, A.
Tingnan nga.
Ang ganda ni Chuchay, oh. Oh, ang ganda ni Chuchay. Lalaki. Lalaki pero babae siya. Babae yung mukha eh. Ikaw.
Wala ka bang susulatin, Day?
Maya, may naka-charge pa cellphone. May
Ito yun.
Tayo sa